Nakilahok sa ceremonial signing ng Human Rights and Social Responsibility Policies ang dalawampu't walong mga kumpanya sa ilalim ng Fresh Frozen Seafood Association of the Philippines Incorporated o F F S A P I Sargen Tuna Handline Fisheries Improvement Project o F I P. Ginawa ito kasabay ng pagdalo nila sa dalawang araw na katatapos lang na consultation workshop sa General Santos City. Ang aktibidad ay pinangunahan ng SOCCKSARGEN Federation of Fishing and Allied Industries Incorporated sa pakikipagtulungan sa DOLE twelve. Layo nito na masolusyonan ang mga hamon na kinakaharap ng mga manggagawa sa handline fishing sector. Kabilang sa mga ito ang tamang onboarding process, oras ng trabaho, kalinisan at kalusugan sa barko, mga panuntunan sa kaligtasan sa trabaho at ang pagkakaroon ng malinaw na kasulatan para sa mga manggagawa sa bawat fishing boat. Saklaw ng nilagdaang H R S R policies ang mahalagang karapatan ng paggawa tulad ng pag-iwas sa anumang uri ng pang-aabuso at panliligalig, pagbabawal sa child labor at human trafficking, laban sa diskriminasyon at pagtataguyod ng kalayaan sa pagsapi sa union at pakikipagkasunduan sa pagitan ng manggagawa at kumpanya. Kasama rin dito ang pagkakaroon ng maayos na grievance mechanism at proseso sa pag-verify ng edad upang mapigilan ang pagtatrabaho ng mga menor de edad. Ayon pa kay DOLE twelve Regional Director Joel Gonzalez, ang hakbang na ito ng mga kumpanya sa pangingisda ay isang mahalagang yugto tungo sa pagtataguyod ng katarungang panlipunan sa rehiyon. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.